So ayun, magandang araw sa inyo guys. So welcome na naman sa panibagong video natin. So ngayon, papasok tayo ng Banga Caves Ragay dahil nag-request si Ma'am Gina Carandang Alulod. So ayun, sabi niya sana mapadaan naman daw sa Banga Caves Ragay. So ayan, pasok tayo ng Banga Caves. So yun, shoutout kay Kuya Don Divilla. Shoutout din sa L T O Ragay. So ayan, uh, magandang araw po sa inyong lahat. So ayan, papasok tayo ngayon ng Banga Caves. So ayan, uh, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng nanood ng vlog natin sa Pasay. Vlog natin noong nakaraan sa Pasay. Ano po, maraming maraming salamat sa mga nag-comment, nag-like and nag-share ng ating video. So ayun, uh, lalong-lalo na po sa mga nag-follow. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun, ikutan muna natin dito sa Banga Caves Ragay kasi nag-request si Ma'am Gina Carandang Alulod. So ayun ma'am, maraming maraming salamat po sa pag-request na pasyalan natin tong Banga Caves Ragay. So ayun. Ah, shoutout pala sa lahat ng taga Banga Caves. Sana po mapanood nyo rin tong video natin. Ayun, shoutout pala kay Boss Mark Alikaway. Manong Chance. So taga dito yun si Boss Mark, taga Banga siya. So yun, shoutout din pala kay ano, ah, Kagawad, ano, Bogs Dirain. So yun, tagal-tagal na tayo hindi nakapaglaro ng basketball dito. <laughs> Medyo naging busy na kasi tayo. So yun, sana makapaglaro tayo minsan, no. Busy na rin kasi si Boss Mark eh. So siya yung kasama natin dito maglaro. Well anyways, uh, shoutout po sa inyong lahat at magandang araw po. So ayan, simulan na natin yung video natin. Dito na tayo ngayon sa Banga Caves. Mamaya pala pagbalik, doon na tayo dadaan sa may ano, ah, Gonzalvo. Doon na tayo dadaan. Hindi na tayo dito babalik sa ano, way na to. So ayun ulit, shoutout kay ano, kay Kuya Don Divilla sa L T O Ragay, kay Boss Eman Divilla. Ayan.
So busy rin kasi sila eh, nag nag nag-aaya sana sila dito sa ano, dito sa mga kuweba, pupuntahan, sisilipin natin yung mga kuweba, kaso busy sila ngayon eh. Ah, hindi rin tayo makatiming na makasama dun sa Malinao. Maganda paliguan dyan sa Banga. Dito kayo dadaan sa may ano, sa may train station, or pwede naman lakarin kung malakas pa yung mga tuhod nyo. Pwede naman kayo mag-arkila ng skates kung meron naman kayong budget. So ayun na, share ko nga lang po pala sa mga hindi taga Banga. <laughs> Yun, sa part na to bumabaha sa tapat ng ano na to, multipurpose hall na to dito sa Banga. So yun, itong parting ito bumabaha dito. Medyo mataas ang baha dito. Pero pwede naman kayo dyan mag shortcut labas ng Nabuntugan. So ayun. Kaya pag kumanan ka dyan, punta na yun ng Gonzalvo, dyan tayo mamaya daraan. So ayun, shoutout po sa mga taga Banga at kay Ma'am ano, Gina Carandang Alulod. So ayun, uh, ikutan muna natin ngayon. So yun, hindi na rin tayo ba bago dito sa Banga Caves kasi ano, lagi naman tayo dito nagdi-deliver at saka dito rin ang way papuntang Tagbak. So yun, shoutout pala sa mga nakakasalubong natin, sa mga makakasabay. So kakanan muna to, muna tayo. Ah, pakita ko lang sa inyo yung ano, ah, simbahan ng Banga Caves. So ayan, kakanan muna tayo.
Oh yes.
Ayan, pero hindi na tayo papasok ng Saugan kasi medyo alanganin na yung oras. Ah, ikot lang tayo dito sa ano, dito na tayo mag U-turn sa ano, sa simbahan. So ayan ang simbahan. Ikot na tayo dito. So ayan yung simbahan ng Banga Caves. Diba? Ganda na sa tuktok. Akyat ka talaga. So ayun, ikot na tayo dito. Tapos punta tayo ng sentro ng Banga Caves. Daan tayo ng site. Naku, nakikita ko na naman yung ulanin. Mamadali na naman tayo kasi baka maabutan tayo ng ulan. <laughs> So ayun, shoutout kay ate, sa ate ni Jim Salian. So ayun, shoutout po kay Ate Laika.
Ayan eh. Parang ito na yung ano, pinakang sentro na ng Banga. So kapag linggo meron din ditong palengke. So ayun, shoutout po kay Ma'am Gina Carandang Alulod. So yung sentro-sentro lang po tayo, hindi ko talaga maiikot lahat yung buong Banga. Ito yung ano nila oh. Ah, lumang plaza. Pero hindi ko lang alam kung ginagamit pa nila yan ngayon. So dito yung daan papuntang site. So doon naman yung daan papunta ng Malinao. Punta ng Malinao yan. So dito tayo dadaan sa may site. Dito tayo naglalaro ng basketball. Okay. Yun oh. Dahan-dahan lang natin.
Oh yes.
So ito yung site. Andito rin yung barangay hall nila. So yun, dito po kami naglalaro ng basketball. At ito rin yung Banga Elementary School. Uh, covered court. Tapos evacuation center, barangay hall, health center. So yun, wala na pala yung mga bako dito. Ano nangyari? <clears throat> May nag-evacuate, hindi ko alam kung bakit. Ah, siguro perya.
どうした？
So yun, shoutout sa mga taga-Banga. Gulat sila kung sino ako. <laughs> Meron palang perya dito. So comment down below guys kung kailan ang piyesta ng Banga. Hindi ko alam kung kailan ang piyesta ng Banga eh. So yun, pag ano, pag kumanan pala tayo dito, ang labas niya, Nabuntugan. Yan o. Yan, papunta na yun ng Nabuntugan. Pero since babalik na tayo ng bayan, dito na tayo dadaan. So yun, ah, uh, maaga pa naman, puntahan natin yung next destination natin. No? So yun, ah, gusto ko lang pasalamatan yung mga ano, uh, patuloy na sumusuporta sa atin. Uh, patuloy na nagko-comment, nagla-like, nag-share. Patuloy pong nanonood ng mga vlogs natin. So ayun, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko po kayo maisa-isa, pero ito po para sa inyo, maraming maraming salamat po. So ayun, ah, shoutout lang pala natin yung mga kaibigan natin. Ah, shoutout pala kay Ma'am Bombe Makabuhay at sa The Fresh Me ah, The Fresh Mekos Mekos Christian. So ayun, dyan sa Barangay Panaytayan sa Intramuros.
So yun, shoutout din kay Kuya Ryan Anyes Reyes at saka sa Jinx Barbecue House dyan sa sentro, sa poblasyon ng Ragay. So yun, shoutout din pala sa ano, River Course Pub kay Ate Liza at saka kay Kuya Ayan Anyo. At kay Ma'am ano, Vince Galapin Galinaw, kay Ma'am May Martinez at saka sa Pacheco family dyan sa Apad at saka sa Kawagan. So yun ulit, shoutout pala kay ano, kay Boss Mark Alikaway at sa Manong Jans, kay Kuya Kimli Busilig at saka sa Kimli's Lechon, at kay Ma'am Len Notorio at saka sa Zone three Pares. So yun, kay ano, kay Kuya Michael Bravo, Pilio Ragayano. So yun, mga gusto nyo magagandang sapatos pero abot kaya, punta lang kayo dyan kay Kuya Michael Bravo. So yun, itong way na to, papunta na to ng Gonzalvo. Dito yung ano, yung high school ng ano, dito sa ano, Banga. Pero sabi nila Kabinitan na daw to. So gagawan din natin ng separate na video pag barangay Kabinitan na. Sa ngayon, Banga lang muna. So ayun, ah, palabas na tayo ng Banga. Dito na tayo dumaan. Kaya napasalamatan ko lang yung nag-request ng video, si Ma'am ano, Gina Carandang Alulod. So yun, maraming maraming salamat po sa pag-request.
Hello.
So yun, shoutout kina ma'am na nasa tindahan. Sana mapanood nyo rin to, ma'am. <laughs> Kaya pakita ko sa inyo kung saan ang ano, ang Gonzalvo. So hanggang dito lang tayo, hindi na tayo papasok. So yun na, yun na. Yan, yan ang ano, Gonzalvo Memorial High School. So ayan, babalik na tayo. So ito yung ano, ito yung dito ako dumadaan minsan. Mas maganda kasi dito ang daan papapasok ng Banga. So ayun guys, ah, hanggang dito na lang yung video natin. So pasalamatan ko lang po ulit kayo sa lahat po ng sumusuporta sa page natin, sa lahat po ng nanonood ng mga vlogs natin, sa lahat po ng nagko-comment, nagla-like and nag-share, lalong-lalo na po sa mga naka-follow at saka sa magpo-follow. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, wala po ako dito kundi dahil po sa inyo. Ano po? So ayan, ah uh, ano nga ba? <laughs> Ayun, maraming maraming salamat po. Hindi ko na po kayo may isa-isa, basta para sa inyo po ito lahat.
So ayan, ah, ano po, hanggang dito na lang yung video natin. See you sa next vlog. So ayun, maraming maraming salamat po. Sa mga gusto mag-request ng barangay nila, comment down below lang po. Tapos evaluate natin kung kaya puntahan, pupuntahan ko po. So ayun, ah, muli, ah, maraming maraming salamat po. At kita po tayo sa next vlog.